Guys, andito kami sa ano, sa palayan.
Hello! Palapay.
Gagala kami ni Ara. Yun ay.
Ano ka Ay, ah!
Oo. Gagala kami dito. Ay! Ay, <laughs> shoot sa butas. May butas kasi itong mga ano, ito, itong palayan, oh, may butas. Tapos, may nakita kami dito sa ano, oh, may nakita kami sa dito sa gilid ng palayan.
Oo nga.
May bunga, ang daming bunga. Ayan, oh.
Papunta ako, makuha ako daw po.
Oh. Ito, oh. Ayan guys, oh.
Ito daw guys, naman
Yan. Pakita mo daw, Ara. Ayan. Ayan guys, oh. Hindi namin alam kung ano yan. Oh. Ilapit mo. Yan. Ay, hindi kita. Hindi kita. Yan guys, oh. Yan, dami. Daming bunga. Ayan, oh, ang daming bunga, oh.
No! Ay, ito na natin.
Ito. Tapos kukuha ko ng hinog.
Ako daw makuha din hinog. Hindi na natin.
Makuha ang hinog.
Ako din nagpista.
Yan.
Wow, ang ganda nga ng ganito.
O, tama na. Patingin. Okay. Tingin pa dito. Yan. Kita nyo yan. Dami. Tingnan natin kung anong laman nito. Dito kami ay. Upo tayo.
Ano na natin lahat? Ano na laman?
Wait lang, wait lang. Kasi naghahanap ng... Yan.
Ano natin ito?
Ito yung laman, oh.
Oh,
Ay, may tatlong bilog sa loob. Tapos,
may heart.
may heart. Wow, ang cute.
Wow, ang cute na ni.
Mm, tingnan nyo, oh. Ito, oh. Yan. Ting. Ba't madilim? Kita nyo yung heart? Yun ang cute.
Ay, natin, tawa na sa bahay.
Mm, tara na, dalhin namin daw sa bahay.
Hoy, wait lang. Alam mo ko eh.
Tagal ng ating kasama, oh. Ang daming ganito, oh. May bulaklak siya na maliliit. Ang daming ibon dito sa, ano, sa palayan.
Oo nga ni po.
Oh. Ito ang kasama ko, oh.
Hello.
Gagala kami.
Amay!
Ay!
Ako di.
Di pa mainit ay.
Wow.
Oh.
Oh, yeah. Hoy, malaglag ako.
Mm, dandahan.
Ito yung sa likod, oh. Ang lawak. Papunta kami mamaya dun sa may ano, dun sa, dun.
Tara na.
Dun sa may bahay.
Mamaya.
Mamaya. Oh, dandahan, may ano, may ipit. Tinik. Andito na kami guys. Malapit na kami sa bahay.
Kung ano, bye-bye.
Bye-bye! Bye-bye ka muna.
Bye-bye.
Bye-bye.
Mamaya naman.